Lagot na, Pauleen Luna binenta ang bahay at lupa nila ni Vic Sotto. Ibinenta na ni Pauleen Luna ang bahay at lupa na dating tinitirhan nila ni Vic Sotto. Ayon sa mga ulat, ang desisyon ay bahagi ng pagmo-move on ni Pauleen matapos ang kanilang hiwalayan. Ang property na ito ay naging simbolo ng kanilang pagsasama sa loob ng ilang taon. Bagamat masakit para kay Pauleen, sinabi niyang kailangan niyang magpatuloy para sa kanyang anak. Agad na nakahanap ng buyer ang property dahil sa prime location nito. Maraming mga kaibigan at tagahanga ang nagpahayag ng suporta sa kanyang desisyon. Si Vic Sotto naman ay naiintindihan ang hakbang na ito ni Pauleen. Sa ngayon, nakatuon si Pauleen sa pagbuo ng bagong tahanan para sa kanyang pamilya. Patuloy siyang nagpapasalamat sa mga nagmamalasakit sa kanya. Ang balitang ito ay muling nagpaalala ng malaking pagbabago sa kanilang buhay.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.